Ma, eh, hirap lang kasi magpaalam sa'yo eh. <sighs> Alam mo kung pwede lang. Pwede lang talaga, hindi na kami aalis.
Kailangan, Manuel. Para wala na mag-isip ng tungkol sa atin. Ayusin mo muna yung dapat mo ayusin. Tsaka ka bumalik.
Hintayin mo ako, Felma, ha? Hintayin mo ako.
Bunso? Ano ginagawa mo dito? Nakikinig ka ba sa usapan namin?
<laughs> Ano ba, Nay? Tay, stop na! Grabe, ang sakit na po ng tiyan ko kakatawa. <laughs>
Ano nangyayari dito?
Oh, kuya. Ah, <laughs> hindi ba obvious? Nagtatawanan kami nila nanay.
Ang katawa rin, ba't ikaw walang tumatawa?
Ay, hindi, kuya. Kasi may ginoke ako sa kanila kasi hindi nila nagets. Ikaw, kuya, baka magets mo. Gusto mo marinig?
Nay, anong ginagawa niyo dyan? Ba't kayo nagsusulo ng ex niyo?
Kuya, hindi. Nanghingi lang ako sa kanila ng love advice. Eh, kasi may nanliligaw sa akin sa school. Bet ko rin naman. Kaso may issue. May nililigawan daw siyang iba sa kabilang department.
Talagang sa kanila ka humingi ng advice? Tapos may nililigawan, bunso, obvious naman eh. Ang laking red flag na nun eh. Hindi pa nga kayo nagloloko na. O paano pag naging kayo, o kinasal, tapos nagkapamilya?
Kuya, advanced thinking ah. Kasal, pamilya, agad-agad.
Ako sinasabi ko lang kasi yung mga ganyan lalaki, kilala ko yan. Mga gago yung mga yan eh. Tamo ah, pag nagtagal, mambababae yan, mambubuntis. Tapos mangiiwan ng pamilya. Tignan mo.
Uh, Dad, let's go na po. Good night po, Tita Felma.
Good night, Jessica. Colleen, maiwan ka dito. Pag-usapan natin yung problema mo.
Itong batang to. Pinapako text na text niya nagre-reply.
Boyfriend, pansin ko kanina mo pahawak yung phone mo.
Ay, si Jessica kasi, kanina ko pa mini-message, hindi tumata. Man lang nagre-reply, hindi sumasagot. Masama kutob ko sa batang yun.
M- mamaya na yan. Baka may magsumbong pa sa'yo cellphone ko ng cellphone na while on duty.
Aba, this is family emergency. Maiintindihan na nila yun. Teka.
Bayan, hindi talaga sumasagot. Puntahan ko na kaya.
Ha? Ano gusto mo, masuspend ka? Iiwan mo yung post mo? Gusto mo mawala ulit ng trabaho?
Kailangan malaman ko kung ano nangyayari sa anak ko. Kailangan ko siya.
So ano, uutusan mo pigilan na naman si Manuel?
Oo. At bukod dun, kailangan mas takutin ko pa si Jessica para gawin niya yung gusto ko. Kailangan ko si Jessica. Kailangan ko siya maging kakampi. Baka mamaya, gamitin pa siya ni Manuel laban sa akin.
What do you mean?
Ang sabi ni Attorney Salazar, pwede raw tumistigo si Jessica laban sa akin para patunayan yung sinasabi ni Manuel na psychological incapacity.
Oh my God. If that's the case, kailangan mag-double effort ka kay Jessica.
Kaya nga, paano ko gagawin yun kung hindi ko siya makontak?